Ah, good morning mga ka-Just Do It. Ito yung dito namin sa pagtrabaho namin sa exhibition. Ayan. Ito mga tao. Ayan. Ah. So ayan mga ka-Just Do It, ito yung dito natin yan. Kakapapasok lang natin. Pumasok ako dito sa may likod para makita ko rin dito sa likod. Ayan. May oh, uh, dalawang araw pa ata bago mag-umpisa to. Kaya ngayon baka ninety percent na silang tatapos ngayon.
मैं अंदर छोड़ देता हूँ ना।
Ayan mga ka-Just Do It yung sa amin. Ito yung mga nasa tabi namin, oh. Overtime nila ito kagabi. Ayan na mga ka-Just Do It yung kwan namin. Tinutuloy namin mga uh, gagawin ngayon. Yan. Kinabit ko yung fix ng sliding ng Italian. Yan. Kulang na lang dito. Tapos sila naman yun. Kinakabit nila yung sliding ng Brady. Thermal break. Yan. three meter ang taas, ang height niyan. Yan. Ayan na mga ka-Just Do It. Nalagyan na, uh, nalagyan na nila ng kwan. Salamin yung sliding. Ito naman, naikabit naman namin yung Italian. Ito na lang, kabila. Yan o. Nakabit namin dito. Yan o, kakabit namin.
अब बहुत है देखा। हाँ हाँ, तो बहुत है। ऊपर वन, ऊपर one.
Ayan. Ayan mga ka-Just Do It, sama-sama.
Ayan mga ka-Just Do It, yung ginawa ko pong kuan, anong pa ito? Sliding na Italian door. Ayan. Salamin siya. Kita ko sa inyo kung yan. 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 Tapos pag sinarado naman, ganito. Yan. Yan siya. Ito naman sa kabila, open din tong sa kabila. Yan o, open din to. Yan o. Mm. Yan. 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 Mm. Yan. Yan. So, so, ayan siya mga ka-Just Do It. Kulang na lang yung design niya sa taas, yung, yung tinatawag nilang kabog. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ito naman yung sa likod ng harap. Ayan. Yan ang pinto niya. Meron siyang dalawang fix. Ayan. Tapos dito, sabor. Ito naman sa kabila, sliding. Yan, sliding na yung thermal break. Yan. So, yan. Ano naman to, ayan. Bubuksan din yan. Pipindot lang ito. Ayan. Ayan. Ayan siya. Tapos pag sinarado, ayan din, ganyan. Yan. Yan naman yung one, yung Italian na Doha design. Letter D yung kanya. So, ayan din mga ka-Just Do It yung isa na malaki na pinto. Ayan. Ayan. Ayan yung pinakita ko sa inyo dati na maraming kwan, maraming nagbuhat. Yan yung isa din. Yan. Bigat din yan mga ka-Just Do It. Yan. three meter ang haba niyan, tapos one four yung lapad. Yan, yung dalawa na yan, parehas ang sukat.
So, ito naman yung kuan, yung double door yan. Yung normal na Italian. Yan. Ayan. Yan mga ka-just do it yung kuan, yung ginawa kong sliding. Kinabit ko kanina. So, ito yung pangalawang araw namin sa paggawa namin sa exhibition. Babalik pa kami bukas, may, may finishing touch pa. Uh, meron pa siyang finishing touch. Yan naman yung sa kuan. Yan. Uh. Uh. So, ayan na mga ka-just do it, yung likuran.
बोले फोटो उठाने वहाँ पे
Yan naman yung likuran niya. Yan o.
पैसा देता ना जासिम बाबा, बाद ऑर्डर देने का पैसा देता है, काम करने का पैसा नहीं देता ना,
So, yan mga ka-just do it. Day two.
order देने का पैसा देता नहीं, का पैसा देता है।
Yan. ninety percent na yung natapos namin. So, ayan na mga ka-just do it. Uh, day two finish. Yun yung day two namin. Yan, pauwi na kami. Yan. So, bukas na naman ulit. Meron pa kami babalikan bukas. Uh, finishing touch na bukas. Oh, napakahirap. Pagod. So, uwi na kami. Alas diyes na.